Hello guys, good morning. <laughs> Good morning. Good morning. Hello. Hi Pang.
Morning.
How are you? How are you this morning? Eh?
Very good.
<laughs> Wow, may meron siyang pa corned beef. <laughs> May pa corned beef.
Corned beef lang.
Bakit meron ka pang ano dito? Pampagkain ni Jamila?
Oo.
<laughs> May pa corned beef ang lolo ko. Ay, wow. Mukhang maganda yung umaga nito. Ang papakain yata ito ng maayos, ah. <laughs> Kahapon eh. Medyo sumablay siya eh. <laughs>
Wala eh.
Nagpakain ng... Ano ito, Papa? CDO?
Mm-hmm.
First time natin yan, no?
Oo.
Masarap kaya?
Tingnan natin.
Sumablay yung pakain niya kahapon, guys. Pakain <laughs> siya ng ano, durog na paksiw.
So, well done na ano. Steak.
Tapos, ano yun yung isa? Ay, gusto ko yung sinigang na ano, na tuna. Lutuin mo na ng maaga.
Anong oras na? Mamaya pag ano mo na.
Anuhan ko ng talbos na lang para hulugan. Sige na. Huhulugan ko na lang ng talbos mamaya. Magbukas na tayo ng... Uy, tignan mo itong <laughs> kurdapya na ito. Nauna pa sa akin. Jara! <laughs> Oh my gosh. <laughs> Mm. <laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kurdapya ka talaga. Asan yung mga ball ninyo? Hindi nyo na napakinabangan.
Wala na. Sinira nila.
Sira? Para may nakita ko dito na isa. Ba? Active! Oh! Akin na dito. Bigay kay mama. Very good. Very good. Bakit ayaw mo ibigay kay mama?
So, gwardiyahan niya.
Bakit ayaw mo?
Ginagwardiyahan niya eh.
Gugu, tinan mo, oh, ayaw ibigay. Akin na ah. <laughs> Tinakbo.
Okay na. Hindi, bibigay mo yan kay mama para ano, malaro natin. <laughs> Akin na. Akin na. <laughs> Ay, ibigay. Ay, ay. Hindi ganun ang laro. <laughs> Ibibigay kay mama yan, tapos ibabato ko uli. Ganon. Hmm? Ah! <laughs> Akin na. Daya mo man. Ay! Ay! <laughs> Akin na, kadaya mo naman eh. <laughs> Oh, oh! Dali, Sky. Alam mo, mabait talaga itong si Sky. Mapagparaya. Mabait na ate. Oh? Dali. Bakit ganon? <laughs> Eh, paano? <laughs> Ayaw niyang... Oh. Ayaw! <laughs> Ang daya mo naman. <laughs> Bitiwan mo naman ah. <laughs> Ayaw eh. Ano, Sky? Hindi na nakalaro si Sky ko. Oh, dali, Sky. Mapagparaya talaga itong si Sky. <laughs> Napaka-alerto mo naman, anak. Ayun, ayun, ayun. Uy. Ay! <laughs> Ay, madaya ka. Talagang binibilang ko ito ng ano eh, tagisa sila eh. Kasi pag ito lang nakahawak, wala na. Hindi na makakahawak ulit si Sky. Oh. Mabait si Sky. Ayun siya, oh. Bait si Sky, oh. Tinan mo, Papa, oh. Ayaw. <laughs>
Ayaw niyang bitiwan eh.
Oh! <laughs> Dali, ikaw naman, Sky. Bigay mo sa akin, Sky, yung ball. Nasaan yung ball? Bigay mo. Bigay mo yung ball, baby. Ayun yung ball, oh. Ayun, oh. Hindi niya nakita. Nasaan yung ball? Ayan, oh. Ikaw naman. Doon. <laughs> Ayan. Akin na. Bigay mo dito kay mama. <laughs> Maloko ka talaga. Napagod ako dun, ah. Kunin ko yung isda, mahal.
Oo, yung dalawa lang kunin.
Dalawa. Yung maliliit ba yon? <laughs> May isda, may isda. Ha? Dalawang malaki. Ang dami pa naming ano dito, guys. Ang dami pa naming yung tulingan. Ay, dalawang malaki.
Yun, nasa ilalim pala.
Ito.
Okay. Pwede naman kasi itong isda, ilagay mo doon. Tapos ito, dito sa may bintana. Ganon, opo. <laughs> Mga tulingan yan guys, galing pa sa ano, sa Bicol. Tulingan, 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 hipon. Hipon ito saka, ano, hipon saka alimasag. Tapos ito yung pusit. Mabuti na lang guys, bumili kami ng marami. Kaya yun, meron kaming inuunti-unti dito. O, ayun na. Dali! <laughs> Tama yung sabi ni Mama. Meron naman kayong sasakyan, sabi niya. Bumili na kayo ng marami, i-stock ninyo. Ang iniisip ko naman nun, maliit lang yung ref namin. Bakit? <laughs> Gusto pa makipaglaro nito eh. Anong luto natin doon sa ano? Yung, wow, sarap. May pumutok doon sa kalsada, natakot oh. Tumakbo agad sa kwarto. Kawawa naman.
Ano?
Oh, ayun na siya. Ano yan anak? Hindi, aputok lang yan ng ano.
Putok ang guma.
Aputok lang yan ng agoma. Natakot siya oh. Sky! Okay lang yan, baby. Okay lang yan, nak. Aputok lang yon, aputok. Ayan na si Papa, nag-ano na siya. Naghiwa ng sibuyas, luya, at saka kamatis. With sili. Merong aputok. Tumagos, nagtago siya dito eh, sa kwarto. Meron aputok doon? Merong aputok? Kamatakot, nandito si Mama saka si Papa ah. Ah? Ito, takot ito sa kulog, kidlat. Pag may pumutok na ganyan dyan, kahit ano lang, kahit yero lang, takot ito. Okay ka na? Okay ka na? Love, love? Bait yan eh. Okay ka na? Okay ka na? Opo. Sige. Wala yun. Dito si Mama eh. Aputok-aputok lang yun. Laro na uli kayo ni Bella. Bella, Bella, G. Laro uli. Bella, ito walang takot sa mundo. <laughs> Ay, kumulog at kumidlat. Walang pakialam yan. <laughs> Okay, nakalis na si Papsi. Magluluto pa sana siya. Pero sabi ko ako na lang. At yung kanyang mga trabahador, napakaaga. Alas 7, dumating na. Dapat ay alas 8. Ayan. Gisa na natin itong ano, sibuyas, bawang, luya. Pinatay ko muna para ano. Ayun.
Wala pala siyang bawang. Sibuyas, luya, kamatis, at saka yung sili. Sinabay ko na rin. Ayan. Ako na lang maggigisa habang wala si Papa. Para pagdating niya, kakain na lang siya ng breakfast. Hinatid niya yung mga magtatrabaho, kinuha yung drum, nagdala ng tubig na malamig. Ganito talaga ang buhay namin guys kapag ano, may patrabaho. So yung trabaho dito sa bahay, maiiwan lahat sa akin. Tulungan lang talaga kaming dalawa. So ibabaw natin yan. Ulo! Laki pala. Solve, solve. Mura lang ito sa kanila guys. 180 ang kilo. Tapos yung maliliit 150. Kaya tama yung sinabi ni Mama na magdala na lang kami ng lulutuin namin dito. Mag-stock. Ayan. So ito na guys, binaliktad ko na yung ano, yung isda. Ito ba, nabaliktad na ba? Oh, ayan. Binaliktad na ganyan. <laughs> Pagkatapos natakpan, so naging ganyan na siya. Para hindi malansa. Tapos paglalagay ako ng paminta. Kasi nakakadagdag din yun guys sa ano, yung hindi malalansa yung ating isda. Minsan kasi yung sa sabaw pa lang eh, di ba? Yung sabaw nila pag hinigop mo, malansa na. So ayaw natin na ganun yung ano, ating isda. Ayan, maglagay ng ano. Naririnig ko si Papa. Dumating na siya. Painit na rin si Papsi ng ano, ng tubig kanina. Lalagyan na natin ng mainit na tubig. Pag nagsigang ako guys, marami talaga ako magsabaw. Si Papa konti lang. Kasi hanggang hapon na yung sinigang namin. Tapos yung ano, yung kamote, eto, nahimay-himay ko na rin. Mamaya na lang namin ilalagay. Lagay ko na lang mamaya pag ipapainit yung sabaw. Kasi mag-ano na ako, mag-e-edit muna ako. After ko mag-edit, lalabas na naman ako dito. Saka ako maglilinis. Mabuti at okay yung pakiramdam ko ngayon. Kahapon talaga guys, grabe. Sama ng pakiramdam ko. Kaya nakahiga lang ako maghapon. Konti lang yung vlog ko.
Ayan, okay na yan. Tapos ito, tatakpan natin. Pero bago takpan, maglagay na ako ng asin. Teka, baba ko uli kayo dito guys. Mahirap yan nag-iisa. <laughs> Lagyan natin ng asin. Malalaki yung asin. Iodized yung binili ko. Pero may iodized pala na ganito kalalaki. Ang lalaki oh. Yung ano niya. Parang sea salt. Ngayon ako nakakita ng iodized na ganyan. Kasi mga iodized sa Dubai noon, puro pino. Pati iodized noon, pinapadala ko pa dito sa Pilipinas. Mura lang pala dito. Ayan. Takpan na natin. Hello guys! <laughs> Punta kami ngayon ng bukid. Balot na balot! <laughs> Wala, andito na yung mga halaman natin, oh. Yung mga bugambilya, ganyan na ang sinapit niya, oh. Kawawa naman. Kasi hindi pa namin naayos guys. Pinagilid lang muna dyan na ganyan. Oh my gosh. Ano ito par? Hello. Ba't nakahubad ka? <laughs> Ne, dapat nagbabaon ka na ah. Mamaya magbaon ka ng extra mo. <laughs> Si Bunso, tatrabaho dito. Ito may ang dami ng ano. Oh. Ano ito guys? Ah, pakwan. Ayan, kalabasa. Ayan yung kalabasa. Umano na oh. Punta na sa bakod. Ayan. So dito, tinutuloy nila yung ano, pagbabakod. Ayun sila sa dulo. <laughs>
No.
Bulaklak. <laughs> Bulaklak na kalabasa oh. May kalabasa dito oh. Mm.
May gulayan ako dyan, baka gusto niyo.
Yung tinatapon namin dito na buto yan, yung pinagbalatan.
Ah, boss, kaya pa boss? <laughs>
<laughs> Ayan na yung ano nila, yung hinuhukay nila oh. Mm.
Hello guys, come on.
Maano kasi yung malagkit yung lupa. Mm. Ayan oh. Init lang. Tapos yung lupa na nakukuha nila, tinatapon doon.
Forward naman na eh.
Mukhang mahina si Lolo ah. <laughs> Mahina si Lolong magsipat ah.
Wala, naduduling na ako eh.
<laughs>
Malakong na itong pag natapya. Pinakatambak ng ano, ng tubig.
Ito yung dating bakod niya. Ayan, yan, yan. Pero nandun pala sa labas yung muhon. Kaya lalabas kami doon sa bakod. Makukuha yung kanal. Kaya gagawa sila ng panibagong kanal. Ayan, saka yung poste doon nasa labas pala.
Ay.
Natawa na ng lolo nila kanina eh.
Bakit? <laughs> Yun, pag ganon.
Tinitira nila eh.
<laughs>
Mamaya kayo kako.
<laughs>
Baka papaluwangan pa yan. Ano, de?
Hindi na.
Ganyan na.
Yung poste na lang.
Ah, yung poste ang luluwangan.
Madali na lang mag-ano.
Kailangan dun talaga ipag nakwan dun, ano.
20 meters to eh. So hatiin sa apat.
Ito, pag ganon niya.
Tig 5 meters.
5 meter.
Yung poste niya.
Apat na poste. Pero yan, apat na lang yan. Dahil meron ng isa doon sa dulo.
Ayo, ano?
Diyan na lang, isa dyan.
Tatlo. Tatlo na lang.
Apat.
Hindi ah, apat ah.
Apat.
Ay, apat.
Dito.
Apat ah, meron na isa sa dulo eh.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Tama. Tatambak pa kami dito, ano?
Yung isa kong Edgar, may kahoy dun eh.
Dito, oh. Mga dalawa.
Wala, mamaya, marami ng pala mamaya, ano Aaron?
Tatlo.
Tige
Yun.
Panay pala na Taga-dalawa tayo ng pala mamaya, ano?
dalawa kayong pala mamaya.
Isa lang, isa lang yung nandun sa bahay.
Isa lang.
May pala pa doon kung Kuya Rande.
Panay pala nagagana mamaya dyan.
<laughs>
Oh boy! Agis. Bakit?
Ayan. Pagtutuloy naman yung bakod dito, ayan siya. Ayan. Pag ganon. Punta dito. Basa kasi yung ano, yung lupa. Kaya ganyan. Nahihirapan sila. Mula doon hanggang dito, basang-basa. Malagkit na malagkit. Sabagay malagkit din naman dito, pero medyo mas ano ng kaunti. Mas buhaghag ang lupa.
Madali tayo.
Tapos ito, ibababa namin ito dito.
No. Yan ang pagka natubigan.
Ay. Lupa na yan, papatagin, ibababa dito. Ayan. Mataas kasi dito eh. Tapos, tatambakan pa ito. Dito, malalim dito. Kailangan matambakan. Tapos yung kabilang side niyan, sana pag nag-bulldozer dito, lagyan ng island, kagaya doon sa gilid na yun. Guys, nagpahatid na ako dito kay Papsi. Mainit doon, di ko kaya. Ha?
Natin?
Hindi.
Susunod na.
Habang wala pa si Buboy, para mamaya iba lang yon. <laughs> Sarap oh. Gemas. Meron pa ditong ulo. Ito. Sarap niyan oh.
10. Puro barya ito. 20. Ni, pera ko. 10, 20, 30. 30 muna. 30 lang pala yung pera ko.
Mm.
Kasi oh. 30. Oh, di ba? Sarap ng ano, tinda nila. Ano ito, Bes? Ay, kilawing Tagalog. Ay, ano na ito?
Gawing Tagalog.
Oo, kilawing Tagalog. Tapos ano, chicken. Tapos balat ng ano, balat ng baka. Tapos ito, free lang sa kanila ito. Oh. Sabaw. Eh, kasarap lang. Wala, ba't may laman naman na yung sabaw nyo ngayon? Hahanap pa ako ng mga barya, guys. Kasi, dala ni Papzy yung ano, pitaka. Wala akong barya. Bakit dito sabi ko ang dilim, yung pala ang <laughs> ilaw lang na nakabukas nandito. Okay, open tayo ng ilaw. Hinahanap ko yung ano ko, salamin ko, dito lang pala. Hanap tayo ng barya. Kasi nandyan sa nasa kwarto yung dalawang batibot. Hindi ako magpapamalay. Ayan. Kuha ako ng lalagyan ko. Hi! Socialens. <laughs> Socialens tayo, guys. <laughs> Yung ating lalagyan para hindi na nila i-plastic-plastic pa. Open na natin ito. Dahil tayo ay kakain. Ayan. Dami na naman bumibili. Kahapon, alam niyo ba, napakabilis. Hindi pa inabot ng 2 oras. Ubos na ito paninda nila. Grabe. May nagtitinda dyan. Pero syempre, iba yung kakilala mo ba? Nagtitinda ng mga ano, ng mga barbecue. Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.